Halos nabigo na ang negosasyon para tapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine. Nagbigay si Putin ng ultimatum. Inamin ito ni Trump at sumasagot ang Ukraine sa ultimatum na ito. Hindi. Ang pangunahing formula ng araw ay ang pahayag ni Putin na nagbigay ng ultimatum. At kung hindi ito susundin, ipagpapatuloy niya ang digmaan. Kinokolekta ng BBC ang linyang ito na may sanggunian sa mga pahayag ni Putin sa China at isinusulat nila ito ng ganito. Kung mananaig ang tamang pag-iisip, maaari nang magkasundo ngayon. Kung hindi, mapipilitan tayong lutasin ang lahat sa pamamagitan ng dahas. Ito ay sipi mula kay Putin. Narito ang mga kondisyon na dati na nating narinig, ngunit mahalagang itala ayon sa pagkakasabi niya. Ang mga usapin tungkol sa mga teritoryo ay maaaring maresolba sa Ukraine sa pamamagitan ng reperendum, ngunit para dito kailangan munang alisin ang batas militar. Kung handa si Zelensky, hayaan siyang pumunta sa Moscow para sa pagpupulong. Ang diwa ng ultimatum ay napakasimple. Alisin ang legal na rehimeng pangdigma, pumunta sa Moscow. Pag-usapan ang mga teritoryo sa mga lokal na reperendum, at ganoon lang. Kung hindi ganoon, bumalik na lang kayo. Patuloy pa rin ang digmaan. Kaya't sabay-sabay nating talakayin ngayon ang pangunahing pahayag mula sa Moscow, mula sa Kiev, mula sa Washington. Dahil si Trump, sa totoo lang, alam nyo, ay nagsabi na hindi niya balak kutyain si Putin. Ginawa niya ang lahat, ngunit nabigo ang negosasyon. Kaya, ayan, dumating na ang oras para umatras na lang at manood. Ito ay isang sipi. Sabi ni Trump, manonood na lang ako kung ano ang mangyayari. Ang pangalan ko ay Alexi Pechiy. Ngayon, Setyembre 6, bago tayo magsimula sa episode, may maliit akong pag-amin. Dahil sa dami ng balita at tuloy-tuloy na trabaho sa newsfeed, minsan sa isang linggo ay inilalabas ko ang saloobin ko sa psychologist para hindi ma-burnout. Kung kailangan nyo ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, irekomenda ko ang isang magandang YouTube channel na may maiikling video araw-araw mula sa isang psychologist tungkol sa pag-iwas sa procrastination, pag-aayos ng iniisip at pag-iwas sa burnout. At hindi lang yon, normal at praktikal ang tono, walang alam nyo na, mga peking guru. Kaya inirerekomenda ko ang YouTube channel na ito, ilalagay ko ang link sa description ng video na ito at nirerekomenda ko rin na mag-subscribe kayo at i-save ang ilang video para mapanood ulit.
Ang hangganan ay hindi pagiging malamig, kundi pagiging tapat. Hindi mo kailangang laging available para mahalin ka.
Kaya sisimulan ko sa sagot ng Kyiv ayon kay Zelensky na agad niyang sinabi na hindi namin kailangan ng mga meeting para palabas lang at walang pagpunta sa Moscow. Ito ang posisyon ni Zelensky ayon sa mga pangunahing pahayagan sa Ukraine. Tinanggihan ng Pangulo ang negosasyon sa Moscow. Dito, mahalaga ang kahulugan, hindi anyo. Walang referendum sa ilalim ng baril, walang pagtanggal ng batas militar para magkasundo, walang legalisasyon ng okupasyon gamit ang peking balota. Ito, alam mo, hindi katigasan para lang sa katigasan, hindi posisyon para lang sa posisyon. Ito ang natutunang aral mula sa mga kasunduan sa Minsk.
Anumang kompromiso sa papel na walang ganitong lakas na balangkas ay isang pahinga lang bago ang panibagong digmaan. Nasaan si Donald Trump sa larawang ito? Dito nagiging interesante. Sobrang sinikal ipasa ng The Telegraph ang kanyang linya, pero tapat pa rin. Hindi balak ni Trump na kutyain si Putin. Hindi niya ito ipapahiya sa publiko para lang sa isang litrato. Kung magkakaroon ng kapayapaan, ito ay dapat na kapayapaang katanggap-tanggap sa magkabilang panig. Ito ay direktang sipi mula sa material ng The Telegraph at ito ay hiwalay na idinidikit sa ultimatum mula sa Moscow. Naibigay na namin ang mga kondisyon. Ngayon nasa inyo at sa mga Amerikano na ayaw palang pahiyain si Vladimir Putin. Sa madaling salita, ayaw ng presidente ng Estados Unidos na batikusin ang Kremlin sa publiko. Gusto niyang tahimik na makipagkasundo, pero gusto ng Kremlin na sumuko ang Ukraine. Maganda, pero ito na nga ang tinatawag na dead end. Ayon sa analyst ng Institute for the Study of War, ipinapakita ng bagong hinihingi ni Putin ang kawalan niya ng interes sa tunay na negosasyon. Bakit? Dahil lahat ng mga reperendum na ito sa ilalim ng okupasyon at ang pagtanggal ng batas militar. Hindi ito simula ng kapayapaan. Ito ay simula ng pagsuko. Maraming ulit ng sinuri ng Institute for the Study of War kung paano ginagamit ng Kremlin ang pekeng legal na paraan para pagtibayin ang pagsakop sa teritoryo at binubura ang politika gamit ang dahas. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng bagong digmaan at bagong bugso ng paglala. Ngayon, sinabi na ito ng malakas ng lahat at sa totoo lang, malinaw na ito sa lahat ng matinong tao. Ano ang mga magiging epekto ng pagtanggi ni Donald Trump? Sa totoo lang, na pigilan si Putin. May isang kawili-wiling pangyayari dito. Ang totoo niyan, noong Setyembre 1 ay natapos na ang bagong deadline na ibinigay ni Donald Trump kay Putin para sa paglagda ng kasunduang pangkapayapaan. At nang tanungin si Trump, ano na ang tungkol sa deadline? Tapos na ba ito? Nasaan na ang mga parusa? Nasaan na ang mga sekundaryang taripa? Nasaan na ang matinding hakbang? Nasaan na, gaya ng sinabi ninyo, ang pagbabago ng posisyon, pagbabago ng taktika laban sa Moscow? Nasaan na ang lahat ng iyan? Sabi ni Trump, hintayin muna natin. May konti kaming progreso na hindi namin pwedeng ipakita, pero totoo ito. Nadismaya ako kay Putin, pero panoorin muna natin. At ngayon, inaalok tayo ni Trump na panoorin muna. Ibig sabihin, si Trump ay naging duwag na hindi kayang panindigan ang kanyang mga salita. At sinasabi ko ito ngayon sa publiko. Imbes na sumagot, diretsahang tinanong siya, nasaan na lahat ng iyan? Di ba't matindi kang nagbanta, nasaan na ngayon ang mga iyon? Imbes na sumagot ng, pakinggan ninyo, nagkamali ako sa pagkwenta, nagkamali ako. Sabi niya, hindi, hindi ninyo naiintindihan, mali ang pinupuna ninyo. Mamasid muna tayo kung paano tatakbo ang digmaan.
Tungkol sa mga magiging epekto para sa Ukraine, ang lahat ng sitwasyong ito ay nangangahulugan ng dalawang bagay. Una, kailangan nating patuloy na igiit sa ating mga European na kapartner na ang mga garantiya ng seguridad ay talagang matibay. Kung sa Paris ay nabanggit na handa ang 26 na bansa na magbigay ng mga garantiya sa seguridad at walang limitasyon para sa depensa ng Ukraine, ibig sabihin dapat malinaw na lumipat ang Ukraine sa pagtalakay kung sino ang maglalagay ng pangdepensang pagsasanggalang sa himpapawid, sino ang bahala sa pagkukumpuni, sino ang bahala sa lohistika, sino ang sasagot sa mga usapin ng intelihensya, pagmamanman, rekognosimiento at iba pa, at iba pa. At lahat ng ito ay kailangang gawing mga kontrata at mga base na ratipikado ng mga parlamento. Ang matibay na tigil putukan ay epektibo lang kung may aktwal na baterya at tao sa likod nito. Pangalawa, ito ang lohika ng parusa. Ang price cap sa langis ng Russia ay 47.6 na dolyar bawat bariles. Okay na iyan pero dapat mas mababa pa. Kailangan pa nating paigtingin ang paghuli sa Shadow Fleet dahil ngayon may balita na hayagang tinatanggap ng China ang mga Russian tanker mula sa Shadow Fleet na napasailalim sa mga parusa ng kanluran. Ibig sabihin, hayagang sinasabi ng China na, oo, sige, kung hindi mo kayang ipadala, Vladimir Putin, ang mga tanker na ito sa kanluran, ipadala mo na lang sa amin. Kailangang sabay-sabay ipatupad ang pagbabawal sa dock, insurance, at iba pa para pahirapan ang budget ng Russia. Kung tinanggap ng China ang mga tanker, dapat din silang parusahan. Ang ultimatum ay laging pustahan sa oras at pera, kaya kailangan tamaan ang dalawang resources, ang pera at ang oras. Sandali ng pagpili ito para sa Estados Unidos. Ang White House kay Donald Trump ay aaminin na walang kasunduan sa loob ng 24 na oras. At magsisimula, ilipat na sa inhenyerong format, ibig sabihin sa aktwal na pangdepensang pagsasanggalang sa himpapawid, lohistika, intelihensya, o itutuloy ni Trump ang larong ito. Hindi kailanman dapat hamakin si Volodya Putin. At pagkatapos ay basta panoorin kung paano isinisisi ng Moscow kay Trump ang responsibilidad sa lahat ng pagkaantala sa pagpapaliban. Pinipilit ni Trump ang mga Europeo na itigil ang pagbili ng langis ng Russia at pilitin ang China. Makatarungan, pero pagkatapos nito, hindi na inasahan ng mga Europeo na magpapataw pa siya ng parusa sa Russia. Tapat ang buod, pero walang kapangyarihan ang mga salita. Para sa Kremlin, mahirap din itong sitwasyon, ultimatum o, sa tingin ko, digmaan. Oo, maganda lang ang tindig na yan kung may sapat kang yaman para ipagpatuloy ang digmaan. Kapag alam mong may mga problema sa langis, kapag ibinaba ang price ceiling sa langis ng Russia, kapag tumataas ang gastos sa transportasyon dahil sa insurance at port filters, nagiging napakamahal ng tindig na ito. Muli tayong bumabalik sa inhenyeriya. Kapag agad na ilagay ng Europa ang seguridad sa Ukraine, mas lalong magiging mahal ang tangkang paglabag sa tigil putukan.
Ang araw na ito, sa kasamaang palad, ay hindi isang tagumpay patungo sa kapayapaan. Tapat kong inaamin na nabigo ang negosasyon. Isang panig ang nagmumungkahi ng reperendum sa okupadong lugar at Moscow bilang negosasyon, habang ang isa naman ay ang Estados Unidos ng Amerika. Hindi handa ang Estados Unidos pahiyain ang Kremlin para palihim makakuha ng konsesyon. Pero ito ay isang napakakakaibang posisyon ni Donald Trump na ayaw niyang pahiyain si Putin, samantalang ilang beses na siyang pinahiya ni Putin. Paalala ko lang, kahapon ay nagbigay ng pahayag si Putin kung saan sinabi niya na wala pang sinuman ang seryosong nakipag-usap sa Russia tungkol sa issue ng Ukraine. Paalala ko lang, nagkita sina Putin at Trump sa Alaska at pagkatapos noon, sinabi ni Putin na pakinggan ninyo, wala pang sinuman ang seryosong nakipag-usap sa amin tungkol sa issue ng Ukraine. Ibig sabihin nito, inilalagay niya si Trump sa posisyon na parang wala lang siya. Hindi siya seryosong negosyador. Uulitin ko, seryoso, sa seryosong antas. Ayon kay Putin, wala pang nakikipag-usap sa kanila. Eh si Trump naman ay nagtampo, nagmamaktol at sinabing, ay, nawala na sa atin ang Russia at India, inagaw sila ng China, bahala na sila ngayon sa kanilang alyansa. Eh, parang tampo lang yan. At parang paghamak na rin sa sarili niya. Kaya siguro, dapat nating aminin na matapos ang 7 buwan ng pagkapangulo ni Donald Trump, bumalik lang tayo sa parehong posisyon sa negosasyon na meron tayo bago pa siya naging presidente. Walang kahit anong progreso. Kahit ano pa ang sabihin ng Amerikanong presidente, dito na muna ako titigil. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.